5 signs na ginagawa ka lang na pampalipas oras ng isang lalaki. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kakausapin ka lang niya kapag gusto niya. Madalas ginagawa niya ito kapag may kailangan siya sa'yo, tsaka ka niya maaalala. Number 2, natitiis ka niya ng ilang araw o linggo. Walang paramdam o kamusta man lang. At kung magpaparamdam man, ay parang wala lang sa kanya na hindi siya nagparamdam. Number 3, palagi ka niyang binabalewala. Hindi ka kasi niya mahal, kaya ka niya hinahayaan. Wala kang halaga sa buhay niya. Number 4, wala siyang pakialam sa nararamdaman mo. Magsabi ka man sa kanya ng iyong hinanakit, ay parang wala lang sa kanya. Magalit ka o hindi, wala siyang pakialam. Number 5, wala siyang oras na inilalaan para sa'yo. Palagi mong tatandaan na kung mahalaga ka o mahal ka ng isang tao, bibigyan ka niya ng time kasi iyon din ang magpapasaya sa kanya. Ano? Option ka lang niya? I-follow mo ako tapos makipaghiwalay ka na kasi ikaw lang din yung kawawa pagdating sa huli. Tandaan mo yan. God bless. Dalawang uri ng lalaking dadaan sa buhay mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, lalaking mahal ka kasi mahal ka talaga niya. Number 2, lalaking mahal ka kasi may kailangan siya. Ang gusto ko lang naman sabihin sa'yo, boss, ay huwag palaging pairalin ang puso. Kapag alam kasi ng isang lalaki na sobrang mahal mo siya, tinitake advantage nila yung pagmamahal mo para patuloy kang gamitin at lamangan. Pero gusto ko ring itatak sa isip mong hindi lahat ng lalaki ay pare-pareho. Kaya kailangan mo talagang maging wise sa pagpili. Karamihan kasi sa aming mga lalaki kapag mahal ka talaga, paglalaanan ka ng oras, ibibigay yung best effort na hindi mo kailangang limusin sa lalaking ito. Kaya once na naramdaman mo ang red flag sa lalaking karelasyon mo, lumayo ka na at huwag mo nang aksayahin pa ang oras mo sa kanya. Kapag nagmahal ka, dapat mas lamang pa rin ang pagmamahal mo sa iyong sarili. Huwag ibuhos lahat ng pagmamahal sa alam mong lalaking mahal ka lang kasi may kailangan sa'yo. Itatak mo sa isip mong ang lalaki dapat ang sumusugal at ikaw na babae ang dapat ipinapanalo. Tandaan mo yan. God bless. Bago sumuko at bumitaw ang matinong lalaki, ginagawa niya muna ang 7 bagay na ito. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kahit pagod na pagod na siya sa'yo, hindi ka niya basta-basta iiwanan.
Number 2, nasasaktan iyan ng sobra-sobra, hindi mo lang nararamdaman at hindi niya ipinapaalam. Number 3, lahat ng pagmamahal na kaya niyang ibigay ay ibibigay niya hanggang sa maubos siya. Number 4, gagawin niya muna lahat-lahat para lang hindi mo siya iwanan. Number 5, magtitiis lang palagi at hindi ka susukuan hanggang sa ikaw na mismo ang magsabing sumuko na siya. Number 6, idadaan niya sa pag-iyak ng palihim lahat ng sakit na ipinaparamdam mo bago siya matulog. Number 7, ipaglalaban ka niya hanggang sa dulo kahit alam niyang mag-isa na lang siyang lumalaban. Alam mo, sa totoo lang, hindi lang naman matinong lalaki ang gumagawa nito. Marami ring babae at halos babae talaga ang gumagawa rin ng mga ganito. Lalo na kung sobrang mahal niya talaga ang isang tao. Tandaan mo yan. God bless. Kung iniwan ka o ipinagpalit ka, okay lang iyan. Oo, madaling sabihin pero mahirap gawin. Pero gusto ko lang malaman mong hindi lahat ng nawawala ay malaking kawalan. Iniwan ka man o ipinagpalit sa iba, dapat tanggapin mo ng buong buo at kalimutan mo na ang tao. Mahirap at masakit lalo na sa umpisa. Pero wala ka namang choice kundi maging okay, di ba? At kung hindi mo gagawin ito, paano ang sarili mo? Hahayaan mo bang malunod ka sa sakit? Mag-suffer sa isang bagay na hindi mo naman deserve? Huwag mong gagawin iyan. Isipin mo kung patuloy kang ganyan na halos gusto mo habang buhay kang magpapakatanga sa isang taong hindi naman nakikita yung halaga mo. Patuloy ka na lang bang iiyak sa taong winawasak ang puso mo, samantalang ikaw, wala kang ibang ginawa kundi mahalin siya ng mahalin ng higit pa sa sarili mo. Kaya makinig ka, boss. Huwag kang magmamakaawa at manlilimos ng pagmamahal sa taong hindi ka naman pinapahalagahan sa simula pa lang. Walang paninindigan at palagi kang pinapabayaan. Alam mo, kung mahal ka talaga niyan, hinding-hindi ka niya iiwan ng ganun-ganun lang at ipagpapalit sa kung sino lang. Tandaan mo yan. God bless. Nag-effort ka, pero nilayuan ka pa rin. Nakakapagod magbigay ng lahat ng oras at atensyon sa isang tao, lalo na kung pakiramdam mo hindi ito nauunawaan o pinapahalagahan. Sinusubukan mong mag-effort, iniiwasan ang sarili mong pagod para lang mapasaya siya, para lang maparamdam sa kanya na nandyan ka.
Pero sa huli, nilalayuan ka pa rin. Totoo, walang kasiguraduhan sa buhay at relasyon. Hindi mo alam kung paano ka tatanggapin o bibigyan ng halaga ng iba. Kahit anong gawin mo kasi, wala pa rin. Pero minsan, natututuhan mong tanggapin na ang effort mo ay hindi laging magbabalik sa iyo ng parehong pagmamahal. Sana lang, ginawa mo ito ng mas maaga para hindi na umabot sa puntong paulit-ulit mong tinatanong ang sarili mo kung may mali kang ginawa o nasayang lang ang pagkakataon. At habang binabalikan mo ang mga alaalang iyon, natututo ka. Natututo kang pahalagahan ang sarili mong oras at hindi mo na itatapon sa mga taong hindi nakikita ang halaga mo. Mahalaga na minsan bago mag-effort, isipin mo muna kung tama bang ilaan mo ang lahat ng iyong lakas para sa isang taong hindi naman handang makipagsabayan sa'yo. Tandaan mo, kapag ang isang babae tumigil ng magselos, wala na siyang pakialam pa sa'yo. Alam mo yung hindi na siya nagtatanong, hindi na tumatawag o nagchat-chat, yung tipong wala na siyang pakialam kahit ano pa yung ginagawa mo sa buhay. Maging ang pagtatanong ng mga babae na dati niyang pinagseselosan ay natigil na at wala ka na maririnig sa kanya. Ibig sabihin ay tinanggap niya na ng buong buo sa pamamagitan ng salitang okay lang. Okay lang siya at hindi na siya magagalit pa. Alam mo kung bakit? Tumulo o pumatak na kasi mula sa kanyang mga mata ang kahuli-hulihang patak ng luha kasama ang kanyang pagmamahal sa iyo. At wala na siyang pakialam pa sa mga mangyayari pa. Mananahimik ang babae kapag bumitaw at sinukuan ka na. Mag-iingay at mangungulit iyan kapag mahal ka pa niya at gagawin niya lahat, manatili ka lang sa kanyang buhay. Ang kaso, hindi ka nakikinig sa kanya at hindi mo siya pinapahalagahan. Kaya sumuko siya. Tandaan mo yan. God bless.